Actually, alam mo, naalala ko bigla, alam ko na yung trigger point ko, yung, yung turning point ko kung kailan ako nagbago ng ugali. Yung muntik na kami magsuntok kay Ken. <laughs> Yung hindi ako pumasok ng ano, ng
Ah,
Ilang araw?
Three days.
dalawa, three days ba?
Three days.
Talagang contemplate ako. Men, tas hanggang ngayon kinakahiya ako na nag, nag, nag-action ako ng
Mm.
nagganon ka.
ganun, nag-isip ako ng ganun.
Kahit, ah, kahit, kahit ako din naman, parang ano din, pangit.
Na parang, parang sabi ko, petty, sobrang petty.
Ah,
Ang liit nung
Bata, bata, parang pwedeng
sobrang late na naman.
Mm.
pag-usapan.
Mm. Yo, dahil lang sa ano, face mist. <laughs>
<laughs> Dahil sa Facebook.
<laughs> Ala, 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 mahirap pa kasi tayo nun, mahirap pa tayo nun. Pero ngayon, uh, bully kayo, bili, oh, sige, bili ka.
Ah.
Mm.
Pero alam mo, parang pagbalik ko, parang, alam mo, alam mo, parang hindi ako makakapasok.
Is, yaman ni Stell eh.
Alam kong hindi ako makakapasok hanggat may dinadala ako sa dibdib ko. Kaya hindi ako pumasok ng ilang araw. Hanggat sa, hanggat sa mga, <laughs> oh, di ba, pag, pagbalik na
Naghag pa kami ni Pablo yan eh. <laughs>
Kinabukasan nga ng hug.
pagbalik ko sa, ano, sa, sa, pagbalik na pagbalik ko sa, sa office,
Sorry.
office.
napasok, men, sorry, asag. Tas okay na, wala na.
Sa, sabi sa akin, sabi sa akin ni Pablo, Stell, halika, usap tayo sa labas.
Ay!
Labas kami office.
Oh.
Sabi niya, sorry, sorry. <laughs>
Ah, <laughs> naalala mo ba?
Pero that's that's the best thing you can do to ano to para ano.
Nay, alam mo, alam mo, minsan, sobrang hirap gawin nun. Alam mo, nakakahiya.
Sobrang sobrang hirap gawin nun.
Pero after kong gawin yun, I'm free! Ganun, free na.
Ah.
Parang, parang sabi ko, nanginginig tuloy ako ngayon.
Takes a lot of courage din para magawa yung mga ganung bagay.
Naalala ko na naman.